Boss. Boss. Diyan na.
Yeah. Ano?
Stoy! Halika rito. Bilisan mo! Ikaw, anong pinagsasabi mo kay Madam?
Wala po.
Ako pa lolokohin mo?
Wala po talaga akong sinabi. Hindi po ako sumbongera, tsaka ayoko po ng gulo. Gusto ko po makasundo kayong lahat.
Ay, naku, hindi ako friendly.
Ah, ako pinipili ko mga kaibigan ko dito. Wag mo akong idamay dyan.
Ano?
May chocolates pa naman ako.
Paano yan, suhol?
Hindi po. Bibigyan ko kung sinong magpapakilala. Ako na po mauuna, ah. Ako po si Princess Pascual. 18 years old. Halos lumaki na rin po ako sa loob ng City Jail dahil doon po nagtatrabaho yung tatay ko. Marami po akong pangarap sa buhay pero iisa lang yung goal ko. Ang mabigyan ng magandang buhay si tatay dahil ang dami niyang paghihirap para sa akin. Yan lang po. Sino susunod? Sayang. Sarap pa naman po nito. Itong isa, white chocolate. Itong isa, may nuts. Itong isa, caramel. Sarap!
Magkaka-diabetes kayo niyan!
Sugar-free po to.
Iba na eh, baka naman.
Eh baka ano?
Imported pa naman daw po to.
Uy, Bane, hindi pa naman ako nakakain ng imported.
Oo, ano ngayon? Ano? Gusto mo magpakilala kami? Ah, sige, papakilala ko. Ako si Vanessa. Bane for short. Ba't ako nandito? Kasi pinatay ko yung kapitbahay namin na bida-bida, parang ikaw. May gusto ka pang malaman? Para ako magtatanong sa'yo ngayon. Bakit ka nandito?
Wala po akong kasalanan.
Gaga, eh di sana wala ka rito.
Wala po talaga akong kasalanan. Pinakulong lang po ako ng taong tinrato ko na parang nanay.
Baka na yung chocolates ko. Magsibalik nga kayo!
Uy, Elpa!
Usap pa kayo dyan.
Boss, pingi. Boss.
Ah.
Sige, boss.
Ano yan? Ano yan? Sa labas kayo, sa labas kayo.
Ano ba naman to si Onse? Hindi sumasagot, nakakainis.
Baka naman busy lang.
Naku, lagot sa akin talaga tumamaya itong batang to eh. O, Mare, bakit? Ano? Krimen sa karinderya ko? Diyos ko! Sige, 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 sige. Dado!
Ano nangyari?
Dado! May krimen nangyari sa karinderya ko! Kasi, si Charlene, sinaksak daw si Lailani!
Ano?
Oo, pero si Charlene, si Ma'am Charlene, hinuli na ng mga pulis. Pero si Lailani, Dado, dinala na ng ambulansya. Pero, Dado, malabo nang mabuhay.
Di tumitingin sa dinadaanan eh.
Sorry po.
Ako po si Princess. Kakarating ko lang po ngayon.
Nung paki ko.
Ganda naman po ng headband niyo. Ako po pala si Princess.
Ano, kukupitin mo? Subukan mo, uupakan kita.
Di po.
Uy, badbaran talaga ako sa bida-bidang ko.
Malang, boss.
Oy!
Ate Bane.
Pati ka dyan, kamag-anak ba kita?
Hindi po, pero magkasama po tayo sa dorm. Dorm mates!
Burahin mo yung ngiti sa pagmumukha mo, nabubuisit ako sa'yo.
Alam niyo po kaya kayo laging irritable kasi hindi kayo ngumingiti. Try niyo pong ngumiti minsan, mas nakakagaan po ng pakiramdam.
Eh, ganun ba? Alam mo kung ano makakapagpangiti sa akin? Lam? Ngem, lang ha? Ito! <laughs> Oh, and everybody happy! Diba? Ay, yung mga hindi nakakakilala dyan dito sa Epal na to. Eto si Princess! Prinsesa ng mga basura! Welcome! Yeah!